Maayong hapon mga kapanday. Uh, niya na.
Mga kapanday, sir lang mi dinhi sa kuan sa
Abot naman ng mga materyales ang boulders.
kay kay
Ah, mao na giingon ni mga kapanday nga
kay nga
walay skill, walay labor.
ah
Birada gyud ta ni mga kapanday alsa ning dagko nga mga bato mga kapanday kay aron i-pile og maayo.
diri na trabaho.
Mao ni kinabuhi mga kapanday sa construction worker. Saon ta man nga wa man tay na human ani.
Mga giganting bato ang kasuhan.
Antos lang gyud ta ani mga kapanday kuan sa init kay mao may atong
Giganting bato mga
panginabuhi. Depende na sa construction nga imong masudlan og asa ka ma-assign, sa flood control ba or concreting or commercial building ba. Kami ni mga kapanday, ari man kami sa flood control nga assign, di antos gyud ta ani alsa ani dagko nga mga bato.
guys.
Hinay-hinay lang gyud kay maipit ang kamot, da buaw gyud mga kapanday. Malihog lang ko mga kapanday og ah, suporta na lang sa akong F B videos mga kapanday ug akong mga gipang-upload mga kapanday.
Squat.
Aron og abot ang panahon na lang mga kapanday na atay paabuton mga kapanday.
Nag nag-vlog si Kuan por.
Di ta ni magkugi mga kapanday nga wa tay ngani ra gyud ta mga kapanday. Usa diskarte na lang ta ni mga kapanday ug asa ta ni mo medyo mo angat-angat mga kapanday. Palihog na lang ko paki follow sa akong mga video mga kapanday.
Panday Panday
Dako na kayo nagtabang mga kapanday ako ah.
ko
Sa akong pamilya mga kapanday.
trabaho.
Salamat sa inyong suporta. Mao mga kapanday.
Pichay mo naman
Ah, pasensya na tuod sa akong video kay wala akong partner nga usa mga kapanday, absent mga kapanday, walay tig video mga kapanday.
Oh, kaya
Ah, naapod si engineer mga kapanday, basig ma aktuhan ta ni mga kapanday, bawal baya ning picture picture mga kapanday kay bawal sa among kuan ng cellphone, pero tago-tago lang ta ni mga kapanday aron
mga mga bato ani.
ka-video ta mga kapanday. Salamat. God bless you all.